Ang pag-usapan naman natin sa video na to guys, no, tungkol naman sa Sabbath day kasi ito, itong Sabbath day na to guys, no, isa ito sa ipinag-uutos sa atin ni God sa Old Testament pa lang, kasama siya sa sampung utos ng Diyos, no, na kailangang alalahanin natin yung Sabbath day at gawin natin itong holy, no. Uh, alamin natin dito guys, no, ano nga ba ang dapat nating gawin sa Sabbath day at saka anong araw nga ba dapat ang Sabbath day, no. Pag-uusapan natin dito guys, no. Pero bago ang lahat, no, alamin muna natin ano nga ba ang Sabbath. But base sa akin na pag-alaman, no, ang Sabbath, ang kahulugan niya ay to rest. Ang ibig sabihin, magpahinga, di ba? Magpahinga sa araw na to. At saka guys, no, napag-alaman ko sa, sa aking pagsasaliksik na ang Sabbath ay Sabado. Sabado dapat ito sineselebrate kasi kung titingnan mo siya sa dictionary, ang kahulugan ng Sabbath ay Sabado, di ba? At saka may nabasa din akong ano, ang mga Jewish people pala dati, Sabado talaga sila nag, uh, nagsasagawa ng Sabbath day. Pero hindi ko alam kung bakit sa atin ay nakasanayan natin na linggo ang ano, linggo natin ginaganap yung Sabbath day kasi nga linggo ang may misa, di ba? May misa kapag linggo, kaya linggo tayo nagsisimba at saka linggo tayo nag gumagawa ng mga God's work natin. Pero ang original talaga ay Sabado. Sabado talaga ang Sabbath day. Kahit na magbase tayo sa kalendar, papakita ko sa inyo yung nakalagay sa kalendar, no? Uh, ano talaga, yung pangpitong araw ay ano talaga, Sabado talaga nakalagay sa kalendar. So basahin muna natin dito sa Bible, no, kung ano nga ba ang sabi ni God, kung anong gagawin natin sa araw na to, no? Basahin natin sa Exodus chapter twenty, verse eight to eleven. Sabi niya dito, "Remember the Sabbath day by keeping it holy. Six days you shall labor and do all your work. But the seventh day is a Sabbath to the Lord your God. On it you shall not do any work, neither you nor your son or daughter, nor your male or female servant, nor your animals, nor any foreigner residing in your towns. For in six days the Lord made the heavens and the earth, the sea, and all that is in them. But He rested on the seventh day. Therefore the Lord blessed the Sabbath day and made it holy." Nakalagay dito, di ba? Sabi dito, alalahanin nga daw natin yung Sabbath day, at saka gawin natin itong holy kasi pinag-uutos sa atin, sa loob ng six days, magtrabaho tayo, gawin natin lahat ng mga gawain natin, no? Tapusin natin lahat ito sa loob ng six days, pero yung pangpitong araw ay Sabbath day, no? Ilaan natin kay God, di ba? Ito yung araw na wala tayong gagawin, pero ilaan natin yung araw na to kay God. Kahit sino daw, kahit tayo man, mga anak nating lalaki, mga anak nating babae, o kung may mga kasambahay man tayo, may mga tao man na naglilingkod sa atin, may mga trabahante man tayo, pati yung mga alaga nating hayop, no, or kung sino mang foreigner, no? Mga foreigner na nakatira sa lugar natin, hindi sila pwedeng magtrabaho kasi nga kabilin-bilinan ni God na ito ay gawin nating holy, kundi ang gagawin natin dito ay puro godly works lang, no? Katulad ng magsimba tayo or mag-Bible study tayo, di ba? Magbasa tayo ng mga words ni God or mag-preach tayo ng gospel ni God, di ba? Yun lang ang gagawin natin sa araw na to, no? Kasi sabi dito, si God daw ginawa niya ang heaven, earth, at saka yung dagat, at saka kung ano man yung nakapaloob sa dagat, iginawa niya sa loob ng six days lang. Tapos, nung pagka seventh day, nag-, nagpahinga siya, kaya binless niya itong pang seventh day. At ginawa niyang holy ito, sagrado ito, kasi ito nga yung araw na nagpahinga siya, di ba? Kasi tayo guys, no, kailangan din natin ng pahinga, kailangan din ng pahinga ng katawan natin, no? Magtrabaho tayo sa loob ng anim na araw, pero yung pangpitong araw, bigyan naman natin ng pahinga yung katawan natin at ilaan lang natin kay God yung oras natin at saka yung panahon natin sa araw na yon, no? Ito yung araw na makikipag-ugnayan tayo sa Diyos, no? Magkaroon tayo kay intimacy kay God, no? Kay para ano, para malaman naman natin na, na siya ang Diyos natin, di ba? At saka basahin naman natin dito sa Ezekiel chapter twenty verse nineteen to twenty, I am the Lord your God, follow my decrees and be careful to keep my laws. Keep the Sabbaths holy, that they may be a sign between us, then you will know that I am the Lord your God. Sabi niya dito, ako ang Panginoon na inyong Diyos, sundin ninyo ang aking mga kautusan at pahalagahan ninyo ito. Panatilihin ninyong banal ang Sabbath day dahil ang araw na ito ay siyang nag-uugnay sa Diyos at saka sa atin, di ba? Ang araw na ito siyang nag-uugnay sa Diyos at saka sa atin, no? Para nga malaman natin na siya ang Diyos natin, siya lang ang nag-iisang Diyos natin, no? Makipag-communicate tayo sa Kanya, no? Magbigay tayo ng panahon, magbigay tayo ng oras ay sa loob ng isang linggo, no? Sa isang araw lang ang hiningi ni God sa atin, no? Na ilaan natin para sa Kanya, hindi ba natin siya mapagbigyan? Samantalang anim na araw, ibinigay niya sa atin, gawin natin ang mga gawain natin sa araw na to, magtrabaho tayo sa loob ng six days, pero yung pangpitong araw, ilaan natin sa Kanya. Diba? Mahirap bang gawin yon? Diba? Isang araw lang ang hiniling ni God na ang araw itong holy day na to, itong Sabbath day na to, ilaan lang natin para sa Kanya. Huwag tayong gumawa ng kahit na anong gawain. Basta ang araw na ito ay para sa Kanya lang, di ba? Hindi naman mahirap gawin eh. Isang araw lang sa loob ng isang linggo, hindi pa ba natin mapagbibigyan si God? Samantalang napakabuti naman niya sa atin, no? Hindi niya tayo pinapabayaan kahit nga tayo ay swail, kahit nga tayo ay makasalanan, di ba? Hindi nasunod sa kautusan niya, hindi pa rin tayo pinapabayaan. Tapos ang kahilingan niya sa atin na na gawin nating holy yung pang seventh day ay ano, no, hindi natin mapagbigyan, no? Napakasama naman natin, no? Tapos basahin naman natin dito sa Isaiah chapter fifty-eight verse thirteen to fourteen, sabi niya dito, if you keep your feet from breaking the Sabbath and from doing as you please on the holy day, if you call the Sabbath a delight and the Lord's holy day honorable, and if you honor it by not going your own way and not doing as you please or speaking idle words, then you will find your joy in the Lord, and I will cause you to ride in triumph on the heights of the land and to feast on the inheritance of your fathers Jacob, for the mouth of the Lord has spoken. O, diba? Sabi dito, no? Sabi dito, alalahanin ninyo ang araw ng pamamahinga, huwag ninyong isipin ang pansarili ninyong kapakanan sa natatanging araw na ito. Ipagdiwang ninyo ang araw ng pamamahinga at parangalan ninyo ito sa pamamagitan ng pagpipigil sa mga sarili ninyong kagustuhan at kaligayahan at pagtigil sa pagsasalita ng walang kabuluhan. Kapag ginawa ninyo ito, magiging maligaya kayo sa inyong paglilingkod sa akin. Pararangalan ko kayo sa buong mundo, pasasaganain ko ang ani ng lupaing inyong minana sa inyong ninunong si Jacob. Mangyayari ito dahil sinabi ng Panginoon, di ba? Sabi dito nga, kapag tayo ay masunurin, di ba? Sundin natin ang kautusan ni God. Anong sabi niya? Pararangalan niya tayo sa buong mundo, di ba? Pasasaganain niya ang mga ani natin, di ba? Lahat ng mga ginagawa natin, no? Ginagawa ng kamay natin, i-bless tayo ni God, no? Kapag tayo ay masunurin. Di ba kasama dito sa ano guys, no? Itong Sabbath day, kasi nga holy itong araw na to, hindi tayo pwedeng magsalita ng mga bad words, ng mga salita ng mga walang kabuluhan. Kasi nga holy day ito, sagrado itong araw na to, banal itong araw na to, no? Kaya wag natin gawin yung nagsasalita tayo ng mga kung ano-ano sa araw na ito. Tapos, ang sabi niya dito, kung ano man yung sinabi niya, promise niya, di ba? Mangyayari. Dahil katulad nga ng sinabi ko, si God ay faithful sa kanyang mga salita, no? Marunong siyang tumupad sa mga binitawan niyang salita, no? Kaya lahat ng mga sinasabi ni God sa scripture niya, no, magkakatotoo at magkakatotoo dahil siya nga ay Diyos ng katotohanan siya, di ba? Lahat ng sinasabi niya, totoo lahat, walang kasinungalingan, no? Tapos basahin naman natin dito sa Mark chapter two, verse twenty-two to twenty-eight. One Sabbath, Jesus was going through the grain fields, and as his disciples walked along, they began to pick some heads of grain. The Pharisees said to him, Look, why are they doing what is unlawful on the Sabbath? He answered, Have you never read what David did when he and his com- companions were hungry and in need? In the days of Abiathar the high priest, he entered the house of God and ate the consecrated bread, which is lawful only for priests to eat. And he also gave some to his companions. Then he said to them, The Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. So the Son of Man is Lord even on the Sabbath. Diba?
Sabi dito, di ba si Jesus Christ at saka yung mga disciple nila, no? Pumunta sila sa taniman ng trigo at namulot sila ng mga trigo, no? Siguro nagutom sila. Para may makain sila, namulot sila ng trigo. Pero nakita sila ng mga Pharisees, no? Kinwestiyon sila kasi nga Sabbath day yung time na yon. Pinaratangan sila na daw labag sa kautusan ng Diyos yung ginawa nila. Diba? Anong sabi ni Jesus Christ dito? Hindi, hindi nyo pa ba nabasa yung ginawa ni David? Kasi si King David, noong nagutom siya at saka yung mga kasamahan niya, pumasok siya sa simbahan. Kinain nila yung tinapay na para lang sa pari, di ba? Yung tinapay na yun para lang sa pari kasi nagutom sila eh, di ba? Hindi porkit Sabbath day, sinabi ni, ng Diyos na huwag tayong gagawa ng kahit na anong gawain sa araw na to. Wala naman sinabi dito na huwag tayong kumain sa araw na to, di ba? Nagutom sila sa araw na yon, kaya namulot sila ng mga trigo para may makain sila, no? Paano naging unlawful yun? Wala naman yun sa ano usapan, di ba? Ang sabi lang, huwag tayong gumawa ng mga gawain. Kailangan pa rin natin kumain, di ba? Kahit na pinag-uutos sa atin na huwag tayong gumawa ng kahit na anong gawain sa araw na ito, hindi naman nakasaad na huwag tayong kumain sa araw na yon, di ba? At saka anong sabi ni Jesus Christ dito? Ang Sabat daw ay ginawa para sa tao. Hindi daw ginawa ang tao para sa Sabat. So, si Jesus Christ, dahil Lord siya, siya pa rin ang Lord kahit na Sabbath day. Sabi dito sa Matthew chapter twelve, verse twelve, how much more valuable is a person than a sheep? Therefore, it is lawful to do good on Sabbath. O, di ba? Gaano daw ba tayo kahalaga kaysa mga tupa, di ba? Ginawa tayong mas mahalaga ng Diyos kaysa mga hayop, di ba? Kaya nararapat lamang na bilang ganti natin sa kahalagahan na binigay ng Diyos sa atin, no? Ano? Gumawa naman tayo ng tama sa Sabbath day, sumunod tayo sa kautusan ng Diyos, no? Pagbigyan naman natin yung Diyos sa hiniling niya sa atin, no? Na gawin nating holy ang araw na ito, na siya lang talaga yung pagtuunan natin ng pansin, makipag-communicate tayo sa Kanya sa araw na ito, no? Magkaroon tayo ng intimacy sa Kanya, no? Ilaan lang natin yung panahon at ang oras natin kay God lang, no? Bilang ano na lang natin sa Kanya, bilang ganti na lang natin sa kabutihan ni God sa atin, no? Napakabuti ng Diyos sa atin. Ginawa pa tayong pinakamahalagang creation niya, di ba? Tapos hindi ba natin siya mapagbibigyan? Tapos sabi naman dito sa Hebrews chapter four verse eleven naman, let us therefore make every effort to enter that rest so that no one will perish by following their example of disobedience, di ba? Sabi dito, sikapin daw nating makamtan ang kapahingahang ito at huwag mabigong tulad ng mga hindi sumasampalataya, no? Kasi anong sabi ni God sa mga taong sumusuway sa Kanya, di ba? Ang mga, ang mga lumalabag sa kautusan ng, ni God, ano ang parusa? Kamatayan ang parusa sa mga taong lumabag sa kautusan ni God, no? Ibig sabihin, kapag tayo lumabag sa kautusan niya, makasalanan tayo, di ba? Ang parusa sa atin, kamatayan. So, meaning, hindi natin ma-inherit yung eternal life, di ba? Hindi natin ma-inherit yung kingdom ni God, hindi tayo doon makakapasok sa kaharian niya kapag tayo ay makasalanan dahil hindi nga tinatanggap doon ang makasalanan. Kaya, kung tayo ay isa man ito sa nalabag natin, ihingi na natin ng tawad ito, no? Magsisi na tayo sa kasalanan natin na to kung, kung hindi man natin ito nasunod itong pinag-uutos sa atin ni God. Kung ihingi na natin ng tawad ito habang hindi pa huli ang lahat. At saka, sundin na natin ito para hindi tayo maparusahan ni God ng kamatayan, no? Yun lang naman yung aking maisi-share sa araw na to. Sana may natutunan kayo sa akin. Hanggang dito na lang yung aking video. Bye-bye and God bless you all. Bye-bye everyone!